Mapagpalang magandang umaga po ulit sa inyo mga kaibigan ko. Ngayon naman ay magkukugon ulit tayo. Pero tutulungan ako ng aking anakis. Dahil walang pasok, Sabado, kaya tinulungan ako ng aking anakis. Maigi rin kasi yung matuto siya ng pagkukugon at alam niya kung paano ang hirap nung gawain noon. Dahil napakaswerte ngayon dahil di na nila nararanasan yung mga ganitong bagay. Kaya muli samahan nyo kami ng aking anakis sa isang video na ginawa ko para sa inyo. At habang si Anakis ay nagsusuyod ng kugon, ay may napansin ako ditong puso ng saging. At naisip ko ay maigi din itong pandagdag dito sa aming ulam ngayon dahil yung baon lang namin na ulam ay pritong tuyo at saka bagoong. Kaya pwedeng pwede itong pang-ulam. Masarap itong isawsaw sa bagoong. Kaya guys, samahan nyo kami. And ngayon pa lang ay nagpapasalamat na ako sa panonood nyo. Thank you for watching.
Ayan, sunog na. Okay na. Pwede na yan. Yan. Baon na kami ni Anakis ng kanin. Dito kami kakain. Pag kasi maghapunan ay marami kami magagawa ng kugon. Kaya kami ay nagbaon na ng kanin. Na kasi gagawa ng sausawan namin with sili, nakukuha din kami ng sili dyan sa tabi-tabi. Bagoong. Natin ang sibuyas. Wow. Sarap na. Inihaw na puso ng saging. Tanggalin mo muna yung bagoong. Lalagyan ng yan. Whew. Sarap nito. Guys, nito. Up. Ah, ang init. Wow, sarap. Ito ang ating kanin. Meron tayong tuyo at saka inihaw na saging na puso. Tapos meron bagoong na sausawan na may sili at saka may sibuyas. Kain na po tayo.
Guys, said. So, sairin natin kasi sa aming mga mahihirap, mahalaga talaga yung kahit isang butil ng kanin para sa amin. Kaya mahalaga yung hanggat may nakita tayong butil ay ating sairin. Huwag tayo magsayang ng kanin dahil ito'y mahalaga para sa amin. At yan, pagkatapos namin kumain, kaunting pahinga para may panlaban uli mamaya sa paggagapas ng kugon at pagsusuklay ng kugon. Yan lang po ang aming video for today and thank you for watching po. Salamat po.